Pang? <laughs> lang. Pang? Pan <gulay> uh, lang. Pare <gulay is not there> Okey na. Sampung pesos. pesos. Medyo ano? Medyo low budget tayo ngayon ni. Ako babak atras Pagkakarangan ni. Ako. Atras, Ako. Atras atras. Uh, bye

Which one? Wrong, hey. wrong. Right again. again. The yeah. one. <laughs> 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 wrong again. <Right>. Wrong again. <laughs> <Babalik, balik. laughs> hey. Wrong again. Wrong again. Wrong again. Wrong again. Ah. Next, next. Sali ka. Mimi. Wrong. Next. next. Babalik, -ba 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 in drinks, babalik. balik. yan. <coughs> Wrong. Next. Wrong. Wrong. Try again. Remember niyo kung saan niyo nilagay. Nagka-cut ng line. Cut down the line. Wala naman itong mata. Next. Remember mo kung saan mo nilagay para ano. Wow oh, Galing ah. Hindi yun naman. Hindi

Ano Ang unang ulit. Alam mo ito. Tama na. Ayan, no, tingnan mo. No. Hindi. Hindi. Hindi na naman. Hindi. Ya, king cup.

No, next. Mama. Oh. Next dear. Oh. Para chuchar mãe so. e cuia dele de novo. No. Oi do. No. Só um pai, no. só um, tô? Não. É.

Oh, baba mo, baba. Alimutan mo, isa. Sorry. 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 Sige, next, next, next. Sorry. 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 next, Sorry. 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 next, Sorry. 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 Sorry.

Iyan ang pet ko to. Ano Cute? Cute. Wanna... Ah. Wanna... Yeah. Yeah. No. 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 Yeah. I'm sorry. Sorry. It's a sorry. sorry No. Why? No, wrong, baba. Oh.

拜拜。Bye, bye. Bye, bye.